Yan yung ahas na bato. Yan, ito yung ulo. Ito yung ulo guys. May tayo yung ulo.
Hmm.
Yan yung ulo ng ahas na bato. Yung pader po na nasa harap natin, yan, yan po yung uh, pader na tinatawag nila na kung saan andyan po yung ahas. Ngayon dito sa ating view, hindi natin makikita yung ahas dahil pagbaba natin kanina dun sa baba eh, is high tide. Hindi tayo makababa dun sa may buhangin na kung saan maapakan natin sana. Kaso nga mataas yung tubig, high tide. So kaya dito na lang tayo sa itaas ng bundok at makikita nga natin, ito na po yung pader. At sa likod ho nito, ito na po yung ahas na bato na kung saan gagamitan na natin siya ng drone para makita natin kung makikita natin siya malapitan. So kung etong drone ko na to mawala man, ibig sabihin very may milagro sa lugar na yan. Kasi may na, kasi sa YouTube, sa Facebook or sa internet, wala pa ako nakikitang may nagdo-drone shot na itong ahas na bato. So kung if ever na meron, eto yon kung makabalik. Pero kung hindi, well, ibig sabihin may milagro nga dyan sa lugar na yan. And actually nga kanina nagpalipad ako ng drone, nasugatan na po ako. Yan.
Yeah.
So may sign na siya. Kaya medyo ris- risky itong gagawin natin ngayon. Eto na siya. If ever na hindi ito bumalik na drone, last drone na natin to. Last na drone ko na lang siya na makikita na gamit itong mini to natin. Kung bumalik man siya, ibig sabihin, swerte tayo.
Yay! Sana, sana swerte tayo.
Ito na, let's go! Ahas na ba to?
Sana swerte tayo.
Yan. Ayun! Di pa. Di ko alam kung asan eh. Saan? Ah, ito?
Kailangan doon tayo sa lilim.
Oo, sa mala, sa madilim.
Yun o, doon sa puno.
Wait lang, lipat tayo. Wait lang guys, lipat tayo. Ano yung drone natin?
Kailangan doon tayo sa malilim para makita niya ang kanyang drone.
Yan yung drone.
Sana siya?
Okay, dito yan, makikita natin. Strong wind.
Very strong wind.
Ah, so hindi siya low tide. Mayroong bye-bye. Ayan oh.
Oh.
Ayun oh guys. Makikita nyo, ayan oh. Yan yung bye-bye.
Oh, yan.
Ito yung ahas na bato.
Oh.
So lapitan natin.
Oh, sige nga.
Nakabahan ako guys.
Huwag kang kabahan. Oo. Kayang-kaya mo yan.
So ito yung ahas na bato.
Ikaw pa.
May nagwa-warning na strong wind. So ito. Ito, ito yung ahas na bato. Yan, yan.
Yan. So, pwede pang ilapit-lapit para makita ang ahas. Yan. Yan na yung ulo na yan.
Yan, yan. Ito yung ulo.
Oh, yan yung ulo. So, nasira na yung buntot niya. Oh.
Oo. Ito yung ahas na bato. Pwede pala dyan na bumaba oh. Nandito tayo ata.
Hmm. Hmm.
Yan na, strong wind na siya.
Grabe.
Ayun, nakikita mo yung warning.
Hmm.
Yan, yan, yan. Yan yung ahas na bato. Yan, ito yung ulo. Ito yung ulo guys. Nakikita nyo, yan yung ulo.
Hmm.
Yan yung ulo ng ahas na bato. Okay. Picturean ko muna siya.
Na, nandun.
Ha?
Di nandun doon.
Andyan sa harap ng pader. <laughs>
Oh, doon sila dito.
Oh. Andito yun, oh. Panoorin mo.
Nakokontrol ko siya dito eh. Hindi ako.
Nalipad. <laughs>
Kita na, kita. Saan?
Wala ba?
Yung mga ibon, oh, bumalik-balik sila eh.
Saan yung drone? Andiyan mo yan, kita na sabi. Ay, ay.
Na siya, na, na, na. Ha?
Kita na tayo dito sa pader.
Oh, kita na tayo. <laughs>
Baka sobrang taas naman. Oh, nagatunog na.
Narinig ko na eh.
Ayan. Sabi kita eh. Ato.
To. Kadide. Hoy, ari kami de.
Kala mo ha, kala mo maka, makaalpas ka ha.
Ay, maswerte.
Tumaw kayo, jutay-jutay lang ko nila.
Maswerte kami kay bumalik ka. Oh, tuwang-tuwa si G M nga sa imo. Kay bumalik ka.
Na kami.
Oh, maswerte daw kami dahil na, bumalik siya.
Ito na yung, ito na yung sinok, dumating na.
Oh, tingnan mo ang tuwa niya. Tingnan mo ang tuwa niya. Oh. Ay, salamat at bumalik ka. Kahit sinugatan mo siya.
Andito na yung sinok, bumalik na.
Wait lang, kakamayin ulit natin. <laughs>
Kamayin mo ulit.
Yeah, huli ka.
Yun.
Huli ka.
Recording ako.
Oh, syempre.
So eto guys, bumalik yung drone natin matapos natin maparating doon sa Ahas na Bato. Na kung saan nga dito Kuya Chris sa kinakatayo natin, hindi nga natin talaga makita yung buo yung
Hmm. Hindi, oo.
Ah.
ahas. So gusto man namin bumaba doon banda sa may buhangin, kaso di namin alam kung paano makababa dahil
Mm. Ah, hindi, pwede natin, kung gusto talaga, baba muna to di kay Uncle Juan, tapos maglalakad tayo pa ganun.
mm-mm. Ah, kaso hindi namin alam and then naghabol kami sa oras.
Ah.
Oh.
Oh, kailangan namin makauwi eh.